Kamusta kayo? Ito tayo para sa panibagong video. Ang video na ito ay patungkol sa 5 kagamitan na natagpuan ng mga sayantipiko. Pero bago tayo magsimula, siguraduhin mong nakasubscribe ka sa ating channel para updated ka sa panibago nating video. 1. Ang Terracotta Army, China. Natuklasan ito noong taong 1974 sa Xi'an, China. Ang edad nito ay higit 2,200 taon na mula 210 BCE. Libu-libong rebultong sundalong gawa sa luad na inilibing kasama ng unang emperador ng China na si Qin Shi Huang upang siya'y bantayan sa kabilang buhay. Nagpapakita ng husay ng mga sinaunang Tsino sa sining at kanilang paniniwala tungkol sa buhay matapos ang kamatayan. Ikalawa, Libingan ni Haring Tutankhamun, Egypt. Natuklasan ito noong 1922 ni Howard Carter sa Valley of the Kings, Egypt. Ang edad nito ay mahigit 3,300 taon na, mula 1332 hanggang 1323 BCE. Ang libingan ng batang paraon na puno ng ginto, alahas, at iba pang kayamanan. 3. The Dead Sea Scrolls, Israel. Natuklasan ito noong 1946 hanggang 1956 sa mga kuweba ng Qumran, malapit sa Dead Sea. Ang edad nito ay tinatayang 2,000 taon na. Mga sinaunang manuskrito sa wikang Hebreo na naglalaman ng mga bahagi ng Lumang Tipan at iba pang relihiyosong sulatin. 4. Ang kayamanan ng Sutton Hoo, England. Natuklasan naman ito noong 1939 sa Suffolk, England. Ang edad nito ay humigit kumulang 1,400 taon na, ikapitong siglo CE. Isang libingang nasa loob ng sinaunang barko na puno ng ginto, pilak, sandata, at iba pang kagamitan ng mga Anglo-Saxon. 5. The Otzi the Iceman, Alps, Austria, Italy. Natuklasan ito noong 1991 ng dalawang hiker sa Ötztal Alps. Ang edad nito ay humigit kumulang 5,300 taon na. Isang natural na napanatiling bangkay ng lalaki mula sa panahon ng tanso, kasama ang kanyang kasuotan, gamit at sandata. Ang mga natuklasang ito ay hindi lamang mga lumang gamit. Sila ay mga piraso ng kasaysayan na nagbibigay sa atin ng mas malalim na pag-unawa sa ating pinagmulan bilang tao